Ang talambuhay ni Muhammad (s) ay hindi pangkaraniwan at maaaring ipagpalagay na isa sa pinaka-kapanipaniwalang mga patunay na siya ay matapat. Ito ay isang katotohanan na si Muhammad (s) ay isang mangmang na tao na naninirahan kasama ang mga mangmang na tao. Nakibahagi siya sa kanilang buhay, dumalo sa kanilang mga konseho ng walang kahit na anong ginawang kasalanan o mga masamang ginawa, at naging abala sa paghahanap buhay upang itaguyod ang sarili at kanyang pamilya, bilang isang tagapastol o isang mangangalakal. Paano ba siya, pagkatapos ng 40 taon na walang pakikipag-ugnayan sa mga taong may kaalaman, ay bigla na lang sasabihin sa kanila ang mga bagay na hindi pa nila kailanman narinig at gayong sila mismo ay walang pansariling kaalaman tungkol sa kanilang sariling mga ninuno? Isinilaysay niya sa kanila ang kasaysayan ng mga sinaunang tao, sinabi sa kanila ang tungkol sa simula ng paglikha, at detalyadong inilarawan ang pamumuhay ng mga nakaraang propeta kabilang ang iba pang mga bagay. Nagkaroon din siya ng mga bago, detalyado at komprehensibo o ganap na batas sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang katotohanang ito ay labis na nagpasindak at nagpamangha sa kanyang mga kaaway, kaya't hindi nila alam kung anong paratang ang kanilang isipin upang balaan ang mga tao laban sa kanya. Kaya mahirap ipagpilitan na ang Quran ay gawa-gawa lang ni Muhammad, hindi ito makatwiran para sa isang bumabasa ng Quran ng may pag-unawa. Imposible rin ang kanilang iginigiit na natutunan niya ito mula sa iba, dahil siya ay naninirahan sa pagitan nila, alam nila ang pinakamaliit na detalye ng kanyang buhay. Kaya't pinagbibintangan nila siya ng mga kontradiksyon, minsan sinasabi nilang kinuha daw niya ito mula sa mga nauna, minsan naman kanilang sinasabing imbento lamang daw niya ito, minsan naman ay sinasabi nilang pinagsasabi lamang niya ito mula sa kanyang mga napapanaginipan. At kapag bigo na sila sa pagpapatunay nitong kanilang mga iginigiit, ay sasabihin nila, salamangkero, manunula, o kaya baliw. Parehong kwento sa magkaibang mga pangalan. Hindi ba't si Moses, sumakanya ang kapayapaan, ay inakusahan din na siya raw ay salamangkero? Hindi ba't si Jesus, sumakanya ang kapayapaan, ay inakusahan din na siya raw ay baliw? At gayon din ang kalagayan ng lahat ng mga naunang propeta, sumakanila nawa ang kapayapaan, kapag sila ay nalagay na sa alanganin at nakakahiyang sitwasyon at alam na ang kanilang mga ebidensya ay mahina, naghahanap sila kung saan-saan para sa kahit na anong posibleng akusasyon para maisalba ang kanilang sarili sa kahihiyan. Ang lahat ng mga propeta, sumakanila nawa ang kapayapaan, ay sumailalim ng higit o hindi gaano sa parehong mga akusasyon na kinaharap ni Propeta Muhammad SAW. Nang ang kanilang mga kaaway ay walang makita na anumang pagkakamali na maibibintang sa kanila, ay ipinahayag nila na sila ay mga mahikero o mga baliw.